Good morning guys. Napagawi tayo dito sa playa ng Muson at namamasyal lang. Nakita ko bangka ng kumpare ko, yan, dami nilang huli. Hindi raw sila nakapagpagsalaot kasi medyo malakas ang alon. Ganyan guys ang forma ng lambat nila pag nagtiting ang mga lawlaw. Yung bang ginagawang tinapang salinas.
Ayun, pagkita niyo panlawan, si Tumay. Spider-Man kaya yan.
Kung tawagin dito sa amin ay lawlaw guys. Ayan.
Takal talaga. Apat na kulang niya.
Ang daming huli.
Tapos ano na sulatan din no.
Shout out mga ka-fishing.
Ah, uh,
Oh, ay pare. Oh, ayan. Pare, karating lang. Sasama daw yan ng laot kasi nakakita siya ng mga makapal na lawlaw. <laughs>
Laban to pre, pinakamakapal.
Ito guys, ang may-ari, yung nakapulang sombrero, ang kumpare si paring Romy. Hindi, sa inyo yan pare ibibinta. Pag yung tanghali na.
Doon sa ling ano.
Sa ligtong pa din.
Doon sa Noveleta.
Ah, nabilita. Makakahabol pa.
Ayun. Yun. Kuti-kuti lang. Dalawang timba na lang kalaban. Kuti-kuti lang guys.
Ganito lang guys ang buhay namin dito.
Yan.
Sa mga mandaragat, ganito. Inaabot sila minsan ng tanghali.
Yan.
Kasi, ah, halimbawa, katulad nito,
Yan. Yan.
may agos na malakas.
Dito na tulin.
Sa gilid na sila naghihimay ng kanilang isda.
Hindi nga nga. Bago niya bulat na May pagaling sa ikaw.
Ayan, dami niya, no?
Dito maubos ay. Paino.
Ngayon nga lang sila nakakabawi kasi alam naman natin na mga nakaraang araw ay nagtaglakas. Nagkaroon ng mga low pressure at maalon ng dagat kaya hindi sila nakakalaot.
Kaya.
Ngayon, medyo kalma na. Nakaka-recover na sila paunti-unti. Kaya medyo okay na sila ngayon.
Ang tawag nila sa isda na ganitong mga huli nila sa lambat ay lawlaw. Yan ay kilalang kilala sa tawag na lawlaw at ginagawa talaga to ng tinapa. Yun na nga yun ang sinasabing sikat na tinapang Salinas. Ayan guys. Kaya matyaga nila itong inihimay na hindi masira o mabasag ang tiyan. Kasi pag dinala na nila yan sa tapahan, kailangan buo ang isda. Kaya maingat na maingat ang pagtanggal nila nito sa lambat. At yan namang mga medyo nasisira ang isda na, napugutan ng ulo, kaya napitsit yan tiyan, yan ay reject na. Eh, pinamimigay na lang yan sa mga tumutulong sa paghimay at saka yung mga tumutulong sa pagtulak ng bangka. Kaya dito sa playa, kung gusto makalibreng ulam, sumalubong lang sa mga bangka-bangka, okay na, nakakalibre na. Ganun talaga guys ang buhay dito sa tabing dagat. So ayan guys, patapos na sila. Sana lahat ng mga mangingisda ay kahit papaano ay nakakahuli tulad nito para namang masaya siyempre. Dati rin kasi ako guys mamamalakaya, kaya kabisado ko rin ang kalakalan pagdating dito sa tabing playa.
I'm walking.